Mga tropa.
Putang mag-vlog na naman ang puta.
<laughs> Maseminar po kami ngayon sa pier.
Ay tayo mamaya. Ay nak.
Ayan o, oh, marami kami. Kaya lang, uwi yata kami. <laughs> Babalik kami ng planta. <laughs> Dito po kami magsiseminar oh.
Singilin mo lang prinsip kwenta natin. Hindi ko kinuha. Mamaya, baka hindi tayo magbalik na. Wala na pare lulong.
Babalik daw ata kami ng planta eh. Postpone yata seminar. Walang yan, ang init-init pa.
Yun, hindi na naman singil yun.
Hindi masingil yun, no? Wala na yun.
Yan yun na yun. Hindi nagkain na eh. Sabihin nun, binili ko na ng
Kinain
Kung wala una, kung wala naman sinabi opisina na uwi tayo, dito naman tayo, maghintay na lang tayo.
binili, binili ko na ng merienda, alam ibalik. Balik na nga lang daw, hindi naman sa G C.
Ah, balik na lang daw. Ay, wala tayong magawa. Balik na lang tayo. Oh.
Si Bayot Vlogger.
<coughs> Hello guys, eh, numero. <laughs>
Oo.
Ay tayo dyan, balik naman pala.
Ayan, ayan na. Ayan na. Nasa loob lang yung sila manghuli.
Seminar. A T I South Harbor. Chat, chat niyo ulit sa opisina.